Mga mangga guys. Under surveillance ni guys. Amigas po oy. Oh, dito ka din. Ikaw tigkuha din oh, ibutang di sa sako.
Ayun ang sako kay basura na. Kay karton din oh.
I, ibutang ra sa kuan di ra sa kilid kay aron mo ang kani gid ha, kung ano nimo ang mangga. Nya pagkahuman pag makuha na nako imo dayon i kung ako nang idawon.
Kang ate nindot sa kilid i-blur.
Out na din.
Tukuan na.
Brown out na din.
Gani.
Hmm. Hmm. Ana, i i po magkuha ka.
Nara guys, ah. Nara guys.
Okay guys, so ah. Daghan kay guys. Kabilang kahoy guys. Minggo Karabaw.
Na guys, so giputos na mo ang mangga guys. Na, na pag-unsaon pagputos guys.
Hmm.
Na guys, so daghan kay guys. Tong gikuha na mo ganina guys.
Ah. Ang po.
Na guys.
Ka kaon na gid mi ani guys.
Igang kayo. Ah guys, so daghan mga white kay guys ah.
Kaon na gid mi ani mangga guys. Uy, buak lagi ni.
Nabuak. Ah guys, so nagbuak guys so. Labay na lang ni nato guys.
Dire na. Uy.
Ah guys, last na ni guys. Last na gini guys. Manami.
Wala na.
Enough, enough for among papel.
Hmm.
Ah guys, daghan na guys.
Inapra isa isa. Itong tabunan.
Itong tabunan guys.
Tabunan to, ano, init yun.
Ah, gang us. Ah guys.
Ah, si Mana ni guys, hinog na ni guys. Guys no. Tubang. De, ahaman guys, de.
Oh.
Tubang terus ako guys. Sunod si Mana ni guys. Hinog na ni guys.
Wrong man na. Wrong man na.
Si Kuwang.
Wrong ba wrong?
Ano na siya. Hmm. Okay na guys. Eh, ano be?
Ah, okay na guys.
Okay na guys.
Okay na guys.
Kita ko itlog guys. I-off na na guys.
Salamat guys. Thank you for watching.
Okay.